I-approach ang kasaganaan hindi bilang isang panandaliang panalo kundi bilang pundasyon kung saan maaari mong buuin ang iyong buong buhay. Bagamat nagsisimula ito sa loob ng iyong pag-iisip ng pagiging karapat-dapat at pagpupursige, bumababa din ito sa pagkilala kung ano ang mayroon ka sa iyong buhay na makakatulong sa iyong tunay na magkaroon ng pinansyal at romantikong kasaganaan na iyong ninanais. Nagtataglay ka ng mga natatanging talento at regalo, at sa loob ng iyong buhay ay may mahahalagang mapagkukunan sa pamamagitan ng makapangyarihang mga koneksyon, at maging ang mga pagkakataong makakatulong sa iyong maranasan, at makamit ang pangmatagalang kasaganaan sa iyong buhay. Ngayong Biyernes, ika-19 ng Abril, lilipat ang araw sa Taurus, na nagsisimula sa isang bagong panahon ng zodiac at tinutulungan kang kumilos sa iyong mga pangmatagalang pangarap. Ang Taurus ay isa sa mga naghaharing palatandaan ng Venus, ang planeta ng pananalapi at romantikong kasaganaan. Nangangahulugan ito na sa panahong ito ng celestial ng araw sa Taurus, makakakita ka rin ng mas malalaking tagumpay sa mga temang ito. Ang Taurus ay naghahangad ng kaginhawahan, karangyaan, at ang katuparan ng lahat ng materyal na pangangailangan nito, at ginagawa ito ng sign na ito sa pamamagitan ng pagtingin sa mas malaking larawan. Ito ay hindi tungkol sa isang mabilisang pag-aayos o kahit na isang panalong ticket sa lottery, ngunit sumasalamin sa kung paano mo magagamit kung ano ang mayroon ka upang magpakita ng higit pa, buksan ang iyong kamalayan upang makita na hindi ka lamang karapat-dapat sa kasaganaan sa sandaling ito, ngunit sa buong bawat isa sa iyong mga kahanga-hangang buhay. Narito ang dalawang zodiac signs ang makakaranas ng pangmatagalang kasaganaan simula ika-19 ng Abril. Isa, Aries, Abundance Affirmation, nagpapalabas ka ng enerhiya ng kasaganaan at umaakit sa lahat ng kailangan mo. Habang ang iyong napakatindi at dynamic na panahon ng zodiac ay nasa likod mo na ngayon, ang Taurus season ay nagdudulot ng pagkakataon na makakuha ng mas malaking yaman sa pananalapi sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong vibrations, habang patuloy kang kumikilos kasama ang mga pagbabagong dulot ng buhay sa taong ito. Dahil mananatili ang North Node sa Aries, mahalagang malaman at mapagtanto kung anong enerhiya ang inilalagay mo sa universe. Ngayong Biyernes, ang araw sa Taurus ay tutulong na magbigay ng maliwanag na liwanag sa iyong pagpapahalaga sa sarili, na tutulong sa iyong mapagtanto ang lahat ng nararapat sa iyo sa buhay. Bagamat mahihikayat ka nitong lumipat sa mga bagong paraan upang makabuo ng mas maraming kita, ito ay tungkol din sa pagtulong sa iyong makita na karapat-dapat kang matanggap ang lahat ng iyong ninanais.
Ang enerhiya na ito ay sumasalamin sa karamihan ng kung ano ang matutulungan ka ng North Node sa Aries na maipakita sa susunod na taon, ngunit ito ay nagsisimula sa iyong apagtanto na ang propesyonal na tagumpay, kayamanan sa pananalapi, at kahit isang hindi kapani-paniwalang romantikong relasyon ay posible dahil kapag ginawa mo, magsisimula akong makakita ng mas maraming pagkakataon sa paligid mo. Gamitin ang enerhiyang ito para pag-isipan kung ano ang ipinadala mo sa universo. Kung ang buhay ay naging mahirap kamakailan, isaalang-alang ang paggamit ng sage upang masira ang iyong enerhiya o gumawa ng isang ritual para sa pinansyal na kayamanan. Gumugol ng oras sa pagpapatunay ng iyong kakayahang lumikha ng anumang gusto mo at pag-isipan kung paano mo mababago ang iyong panginginig ng boses sa isang kasaganaan at mas mataas na pagiging karapat-dapat. Ito ay magbibigay daan sa iyo na kunin ang karamihan sa mga nangyayari sa iyong buhay at makita lamang ang mga kamanghamanghang posibilidad para sa pag-unlad at paglawak na umiiral. 2. Virgo, gumagawa ako ng pangmatagalang plano para sa kasaganaan. Mahusay ka sa paggawa ng mga plano dahil malamang na lubos kang nakatuon sa kung ano ang gusto mong gawin at walang problemang hatiin ito sa mas maliliit na hakbang. Bagamat ang aral ng pagpapanatili ng iyong pagiging bukas sa plano na nagpapakita ng medyo naiiba kaysa sa iyong pinlano ay kadalasang nangyayari, ito ay nagpapatunay pa rin na hindi ka nahihirapang abutin ang mga tagumpay na iyong ninanais. Ngunit ngayon, ginagabayan ka ng universo upang gumawa ng pangmatagalang plano para sa kasaganaan na gusto mong gawin, hindi lang sa isang linggo o buwan, kundi sa buong buhay mo. Nararanasan natin ang simula ng Taurus season, na nagdadala ng araw, ang planeta ng pagkilos, sa iyong bahay ng kasaganaan. Tinutulungan ka ng Earth Energy ng Taurus na mag-focus ng higit sa kung ano ang gusto mong i-curate at makamit sa iyong buhay sa pangmatagalang panahon habang tinutuklas ang mga ideya ng paglalakbay, edukasyon, espiritualidad at maging ang romansa. Tinutulungan ka ng Taurus season na tumuon sa kung ano ang kailangan mong gawin para mas ma-enjoy ang iyong buhay sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang mabuti para sa iyo at kung ano ang sumasalamin sa iyong kaluluwa. Sa panahong ito, gagabayan ka na mas tumutok sa iyong mga pangmatagalang plano at talagang gustong mamuhay ng mas magandang buhay. Sa panahon ng Taurus, ang paggugol ng oras sa paghahanda ng isang plano para sa kung ano ang kahulugan ng masaganang buhay sa iyo ay mahalaga. Ito ay magbibigay daan sa iyo na magpakita ng higit na kasaganaan sa pamamagitan ng paghahanap ng higit na balanse, pamumuhunan sa isang negosyo, iyong edukasyon, o kahit na maranasan ang higit pa sa mundo, kahit na kasama ang isang romantikong kasosyo.
Hayaang buksan ng enerhiyang ito ang iyong mga mata at puso sa lahat ng posible, bagamat ang mga planong gagawin mo ay hindi maiiwasang magmukhang medyo naiiba kapag nahayag na ang mga ito, hindi ito nangangahulugan na hindi mo dapat gawin ang mga ito. Pagkatapos ng lahat ng plano na gagawin mo ay magtatakda ng direksyon para sa iyong mga pangarap.